Yan o, isang magandang, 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 magandang gabi, kaibigan. So, andito kami sa laot ngayon. So, nagdala muna tayo ng tibog natin, ayan. So, Tigasin Vlogs, yan. Shout out sa mga kabarangay natin dyan sa Proper Basud. Jomar Rastrello kasama natin. So, si Marjon kasama din natin, ayan o. Si Jomar Rastrello, ayan o. Nakapatong sa palo.
Marami kaming huli bukas.
Sana ay marami kaming, i-bless kami ng Panginoon na marami kaming huli. So, si Marjon, yan, si Marjon.
Manyumbok.
So, yun, si ano, Manyumbok daw. Ang kailangan namin makakahuli kami ng manyumbok. Si Arvin. So, Arvin, si Arvin, si Arvin, si Arvin. Si Bunot. <laughs> Si Bunot, si Bunot, si Bunot. Ito. Pre. Pre. Ito, si Bunot. Ayan, si Jilo. Ah, Jilo pala. Ayan, si Jilo. Shout out kay Jilo. Ayan, shout out kay Jilo sa mga chicks niya. Tapos, ayan, shout out, shout out sa inyo. Sana daw. <laughs> Ayan, joke lang. So, ayan o, nagapanigpaw sila ng pusit. So, tapos, tibay niya, oh, nakabantay doon sa may katig, doon nakahapon sa may katig, kala mo, so, pag nalaglag yan, kalapag na yan. Bantayan natin yung paglaglag niya doon sa tubig. Ayan, shout out sa Team Balaas, dyan sa Proper Bansud. So, tiyaga-tiyaga lang kayo. So, someday ay dadami din niya yung super daming followers. Ayan. So, di tayo sa laot, oh. So, nakapag-area tayo ng lambat kanina mga 4, alas 4 na siguro yon. So, tapos kami ang ano, haba ng araw ngayon. So, alas 6 na ay maliwanag pa kanina. Masyado pang na-reflect yung ating ulo. Ay, masyado ka ha, masyado ka, Arvin. Masyado kang makabao ha. Ay. <laughs> Joke lang, joke lang, joke lang. So, lakad tayo. Dahan-dahan at baka tayo malaglag. So, malaglag na yung cellphone natin. Wag lang yung malaglag yung may-ari ng cellphone. At nakakahiya. Shit, tapos tayo dyan. Wag ho malaglag, wag ho malaglag lahat. Ayan, shout out kay Arvin. So ito ay, itong batang ito kaya ito nagtsatsaga ngayon sumama. Kasi mahilig yan sa sigarilyo.
Adik yan eh.
Adik ho yan ng sigarilyo, kaya yan eh, pambili lang yung hinuhuli ho niya dito ay pangbisyo lang niya yun.
Ay, pambili sigarilyo.
Kulang pa ho sa kanya, kulang pa. Kaya nag-aabang ng pusit. Salok mo na dyan, salok mo na. Oh, tibay talaga sumalok. Oh, namimitig-mitig pa. Oh, tibay talaga. Oh, tawan-tawa yung ama.
Nangingilig pang tanga.
Gusto niyo ho makakita? Ayan ho, meron tayo dito ng ano. Ay, putang ina, ang laki nito. Ba't may ulo? <laughs> <laughs> Si Marjon, ayan, si Marjon. Shout out sa mga chicks ni Kuya Marjon. So kasama natin siya ngayon. So extra lang siya. <laughs> Extra lang siya ngayon at gawa ng may sinasamahan siyang tibog. Shout out sa kay Kuya Elmer. Ano? <laughs> Bastos. Ayan. So shout out sa kanya. Bukas yan ay hindi sasama at yan ay may pupuntahan birthdayhan daw. So ayan. Si Jomar kahapon sa ano, tibay tayo kay Jomar.
Happy birthday.
So happy birthday.
Happy birthday sa anak ni Nicole.
Ayan, shout out. Happy birthday and belated mo na ngayon, gabi pa lang eh. So mamayang umaga. So mamayang umaga, alas 4, madaling araw yon.
<laughs>
Meron tayong tanghaw dito. Ayaw ng madaling araw, gusto alas 4.
So yun.
Meron tayo dito ang tanga.
Woo! Ayan o, shout out sa sana ay makadami kayong pusit, makadaming pusit ng mga area.
Hindi natin alam kung ano ba kami meron pagkatao.
Oh. Ayun, sumigpaw na naman.
Wala nga.
Ayan. Oh. Oh. Sauce. Yan. Pakita ko sa inyo yung, ah! Ano? Shout out saan? Shout out sa Panot. Shout out kay Kabunot. Ay, ano, follow po natin si Kabunot. Follow lang natin, tingnan niyo sa kanyang page.
Tutok ko sa mukha para kilala nila sa kabunot.
Ah, sige. Harap dito, Kabunot. Kabunot!
Ang inakabunot ka ngayon. Ayop ka.
So, pakita ko namin yung ano, pakita ko yung huli nila. Pusit. Kakaunti pa, pero pangulam na. Oh. Oh, sarap. Sarap ng pusit. No, ano, comment lang kayo at bukas ang umaga ibibigay natin yung pusit na huli ni Arvin.
Oh, wow, di wow.
Diwaw, diwaw, diwaw. Yan, so <laughs>
May 300 kayo, pwede na. Pamimigay namin yan pag may 300 kayo.
Bigay ko sa chicks.
ayan. Oh, pusit oh. So ano, yang mag-comment kayo at ano, pa fish hunting natin tomorrow. So wag lang ilalagay sa U-box. Wag lang ilalagay sa U-box yung 500 na siningit ko doon sa puno. Sa puno, no, kay Ate Karen.
Bakit?
Nilagay ko doon sa puno, ginanon ko. Pag ganyan ko.
Bakit? Bakit man yung siningit mo?
Eh, money hunting. Oh.
Wala. Pinatukan mo.
Yun.
Pinatukan mo.
May huli si Marjon, oh. Ayan, oh. Kunin natin, kunin natin. Kunin natin. Ayan, oh. Psst. Uhuy.
Sino nakakuha?
Shout out, sana makarami itong dalawa na ito. At tayo tamang video lang at wala tayong sigpaw. Ang sigpaw ko ay nandun, oh, kay Jilo.
Sino nakakuha?
Ibinigay ko.
Na.
Ha?
Sino nakakuha?
I-box ko. Paglagay ko sa puno, paspasa na daw eh.
Oh.
Paglagay ko sa puno, iniwan ko isang kamay ko pagkakabidyo, nilagay ko siningit sa puno. Paglagay ko sa puno, iniwan ko yung kamay ko pag ganyan. Dala-dala ko sa U-box. <laughs> Ay, abang-abang ko kayo. Ano, paglagay ko sa U-box, ay binidyo ko. Yo, no, dito. Dito nyo lang kukunin, habulin nyo ako.
Ay, hayop.
<laughs> Ang dami din nagtapos ng video. Baka may nagtakbo doon nung gabi.
<laughs> So tutuloy ho natin yan, magintay-intay lang ho kayo.
Ay.
Mag-alas 7. So tutuloy ho natin, magintay-intay lang ho kayo at yung money hunting natin, igagawin natin ang fish hunting. Ayan.
Yeah.
So pusit
Kasabit namin yung gulyasan sa taas ng akasya. Akyatin nyo.
<laughs> Sa taas daw ng akasya.
<laughs>
Yung isang buong gulyasan.
Buong gulyasan.
So bukas, isang buong gulyasan. Ko, paspasan ito sa puno.
Akyatin nyo sa puno ng akasya.
Akyatin nyo sa puno ng plaza.
Sa puno lang yun ha, hindi sa taas. Baka kayo mahirapan.
Oh, tamang abang-abang oh. Sana Oh, joke lang.
Oh, no, joke lang yun, joke.
Ganun lang ho. Pag halimbawa nag-undawa ho yung ano, yung pusit. So tamang sigpaw. So minsan may QQ yan, yung tinatawag na QQ ina palaro lang ho sa tubig para oh, ang lupit.
Pangkiliti.
Sumigpaw din kahit wala. Ah, meron talaga, meron. So abangan natin to si Jilo.
Bulabog ko lang dyan ha.
Ah, abangan natin si Kuya Jilo.
Ang abangan nyo, yung paglaglag.
Abangan natin yung paglaglag niya. Na, ano kanina, nadulas na dito, kaya lang hindi nakita. Hindi pa tayo nakapag-video kanina. Yun, dali oh. Lupit.
Matuling ka pa sa...
Ang lupit. Ang lupit mo, Kuya Arvin. Oh, matuling ka pa sa nakain ng bigas.
Nakakain ng...
Ay, hilaw ang niluto eh nung anak mo.
Bukit ba ganun?
Bastos. Hilaw nun eh. Di kinakain gayon.
Kay Marjun, di niya kita eh. Pag ganun-ganun doon oh.
Nasa likod.
No, kulang pa sa training yung bata na yon.
Wala.
So, talagang kailangan ito ay mailaglag muna sa tubig para matuto.
Muna sa tubig. Kailangan lapitan natin yan. Tingnan nyo ang pagbagsak niya.
Lapitan natin, lapite. Oh, lapite, lapite, lapite. Ilalaglag ho ng ama.
Baka malumod na pating, Malumod na pating, mawala na ako ng anak na matigas ang ulo.
Kaya ako mag-ama yung dalawa na yan. <laughs>
Ang anak na suwail.
So, shout out sa ano, shout out sa ating mga followers. Ayan.
Magaling pang inagas na lang.
Ala, magaling pa daw inagas. So, may katatawanan ho kami kanina na may katatawanan ho kanina ginawa kanina ay hindi ko na videohan. Ay sobrang ito ang aliwan namin sa laot, yung pagbibiroan. Sana may ang mapikon ay talo. Kaya lakad pa uwi.
Paglakad pa uwi.
Kagaya ho ng bata na yan. Yung sigpaw, pinapabayaran ho sa akin 300 daw kada isang oras.
Walang kain.
Ay ngayon naman siya, walang dalang pagkain, hindi pwedeng kumain. Dahil magbabayad din siya, 1,000 naman na isang kain. Lugi siya ngayon, ay ipapahiram na lang daw yung sigpaw. Kaysa daw hindi makakain. Katulad ho ngayon, nakatungtong doon sa tarek. Siyempre, binabayaran na yung tarek, ay may bayad ho yan. Kada isang upo ho dyan, 500. 500! Eh, 350 lang yung binta mo sa akin ng sigpaw kada isang oras. Ay ngayon ay 500 kada isang oras. Ay lugi ka ngayon.
Huwag ka maalis dyan, hindi ka bayad.
Oo.
Tapos di pa mahumala magsigpaw. Yan, yan, Jilo, Jilo. Yan, yan, yan. Daming pusit oh, yung nagkakintab sa tubig, pusit po yan. Hindi lang ho talaga maalam magsalok. Ang dami oh. Yan, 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 yan. Bantayan mo, bantayan mo. Oh, ang dami. Yan, nagkakintab sa tubig. Ano ho yan? Pusit. Hindi lang ho talaga maalam. Dito tayo sa kabila. Dito tayo sa maaalam. Sa malulupit.
Wala nang pusit.
Ay, dito sa kabila, madami. Oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh. Pre, oh, sa kating, dami.
Kulang kay.
Oh.
Makapwesto.
Oh, yan oh, yan pre, oh. Ang dami oh.
Umarap.
Ang dami pre, oh. Yan, yan, yan.
Doon ka kasi umarap.
Dami.
Baka malaglag, mahirap na. Di bale, wag mas walang masigpaw.
<laughs> Wag lang makita sa camera na malalaglag.
Ala, Talaga.
Di bali nang hindi kumain. Basta't may pusit na nakahain. Sabi ng lasenggo sa amin, "Pare, sumat ka muna."
Pikpikan ay wala pa.
Walang palikpikan. Kabilin-bilinan ng lola, huwag kang uminom ng serbesa. Ito hindi inuming pambata. Mag-soft drinks ka na lamang muna.
Magtuba ka na lang muna.
Pero ngayon ako'y matanda na. Lola, pahingi ng pangtoma.
Dahan-dahan na ang dahon sa kanyang harap ay.
Ayan na, tumataas na ang amats ko. Kasi lakla, maghapon, magdamag.
Kanina, nung Puta na talaga naman.
Yan o, yan. Yan o, tayo yung bata o. Yan, kitang-kita lalo.
Bata bagay gurang na yan.
Ay, gurang na o, 25.
Gurang na yan.
Ilang taon na? Mga 35 years old na ho yan.
32 na yan.
Ay, 32. Abaw, shout out doon sa naging chicks. Buti ka ba yung naging chicks? Kala mo may naging chicks din.
Ang naging chicks niya, nautot.
Yan, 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 yan. Jilo. Yan, Jilo, ang laki, oh. Yan, oh, sa may... Ang laki ay.
Nautot ang puki ng chicks niya, nautot.
Ang laki. Ang laki nung huli, ano ni Marjun, no? Yan, nagpanghabol ng maliliit na pusit, oh. Oh, laki. Kasi laki ng panga. Ay, walang panga pala dito. Oh. Ayan, oh. Ko. Ang laki-laki. Oh. Laki yan ang nakahuli, oh. Si Marjon. Ayan, oh. Ang laki-laki.
Ko kanina malaki.
Oh, order na kayo, order na.
Bintog pan siya, ano, Kumupis ay.
Oh. Ang laki, nahinga-hinga pa, oh. Ganyan po dito. Kung gusto niyo makatikim ng sariwang pusit, langoy po kayo papunta dito sa may Parumlon. Ano? Oh. Nangangagat ay, wag mo susubukang, wag niyo susubukang sundutin ang bunganga niya, no? Tayo dala-dala yan, oh.
Ah, laki din na huli Marjon. Oh, yan na, ulam na. Ulam na ng chicks niya. Ha ha. Ulam na, may ulam na bukas. May pandala na sa birthdayhan. At sigurado.
Tilapia ang kapalit.
Tilapia ang kapalit.
Tilapia ang hilaw.
Pusit versus tilapia.
Oh. <laughs> Ay, tubo! Tubo, boy. Tubo.
Kasi tilapia na
Ayan tayo.
Ay!
Ay, nautot daw ang tilapia. Ikaw. Sabi sa 2-5 tumama. <laughs> Wag yan. 2-5 yan. Ano sabi?
Ang sarap na naman yan. Ang ligat daw eh.
Ano sabi? Sa 1.5 daw, 1,000 na lang.
Oo.
Oh. Ay nung Oh.
1.5. Sa 1.5. Sige.
Oh, payag daw sa 1.5.
Ginas-ginas na. Napasarap-sarap. Biglang pinutol. Pagbunot, tulong na tayo. 2.5 daw naman.